Paano daw nagsimula ang inyong love story, sabi ni Michelle? At nabanggit namin kanina, first love nyo ang isa't isa. Tama ba, Braggy?
Yes po.
First ever love mo si Julia. Ilang taon ka nun?
15 years old.
Ikaw, Julia?
16. Ay, 14.
Mas matanda si Braggy ng 1
Yes po,
Tanda po ako ng
year.
ahead po siya ng 1.
First love mo din siya.
May nauna po akong boyfriend before, but puppy love lang po yun. Siya po talaga yung first love ko.
First romantic love talaga.
Yes po.
Siya na yung dog.
Like formal.
Pag puppy love ba, may... Pero kung puppy love, di may love.
Oh, love eh. Puppy love.
Eh, di ba pag na-in love ka, the next mo palang malalaman kung yan talaga yung love eh. Kasi it's a discovery eh. Parang step by step process.
Eh di, kung puppy love niya yun, di ba the mere fact it's called puppy love,
Counted rin.
Kaya
there
May naramdaman ka
puppy kasi
is love.
love.
hindi pa siya dog.
Maaaring hindi yun mas mabigat o mas intense o mas seryoso yung sumunod, pero there was still love.
Yes.
I think tanong natin kay Braggy, paano mo kaya masasabi na true love, first love, yun?
Attraction.
Kapag may mga puppy love ka sa past.
Masabi ko po, for me, kung true love na po yun, kung mafe-feel niyo po yun eh na, ay, ito na yun. Parang may snap sa, ano, sa utak mo na siya na.
Ano yung naging snap mo?
O, hindi ko po ma-explain eh.
Sa first love.
Parang unexplainable po talaga kapag once na nagustuhan mo yung tao despite all of ano her imperfections or flaws.
Oh.
Ay, Sheryl Cruz. Bakit gumaganyan?
Bagay sa'yo.
Bakit gumaganyan?
Ganyan si Sheryl Fruits dati.
Galing mo ah.
<laughs> Sheryl Cruz.
Kinalakihan mo yan, ano?
Si Romnix.
Perfect mo yan, ah.
Ganyan siya kumaway. Ikaw, paano yung kaway mo, Brett?
Ikaw.
Ikaw, kung ikaw kakaway.
Hindi, ganyan niya pag kumakaway.
Ba't ganyan?
Ikaw.
May gout.
Grabe siya sa'yo.
O, hindi mo pwedeng galawin pag may gout, masakit. Kailangan steady lang.
Hindi, pero
Di ba ganyan? Kasi sabi ko, ba't di ka gumagalaw? May gout. Di ka gumagalaw noon.
<laughs> Pinasa mo sa akin.
Okay. Puppy love, first love, whatever that is. At maaga niyong naranasan ng love and relationship.
Yes po.
Di ba? 14, 15. Bakit ganun kaaga? Bakit sobra bang ganda niya noon sa paningin mo? So, sobrang pogi niya ba nung panahon na yon?
Yes po.
Sobrang pogi niya.
Oh, napangiti si Braggy, ah!
Sobrang pogi mo daw nung panahon. Grabe, coming from your first love, sabi niya sobrang pogi mo daw nung panahon na yon.
Oh, diba?
What happened?
Ano nga ba?
What happened?
Hindi, gwapo pa din si Braggy.
Joke lang. Talaga, siya ang ikaw pinakagwapo sa school niyo dati.
We.
Well, oh, pero kinikilig. Kasi siyempre yung first love mo, yun ang tingin niya sa'yo.
Sabi ni Julia eh. Yes po, siya po pinakagwapo. Tama ba?
Yes po.
I think it's the dimples.
Kasi yan ang mga effects ng love. Yan ang mga effects ng love.
Yes.
Kasi yung love talaga, di ba sinasabi natin, tinitira ng pag-ibig ang puso. Pero sa totoo, ang tinitira ng pag-ibig, utak.
Oh, yeah.
May epekto siya sa utak natin at yung utak natin ang nagpapadama sa atin, yung nagpapaniwala sa atin na yung taong yun siya ang pinakamaganda,
Yes.
Tama.
siya ang pinakagwapo, siya ang pinakamahal ko, siya ang aking inspirasyon.
Tama.
Kasi yung mga hormones, yung mga ganyan, di ba, yung epekto sa'yo yon dahil doon sa mga, dahil yung, nung nakita mo siya, may mga hormones na lumalabas sa iyong katawan na ganun ang epekto.
Pheromones. Yeah.
Na-inspire ka, pinapaganda ang mood mo, yung kinikilig ka, yan ang mga epekto sa katawan ng pag-ibig eh.
Mm-hmm. Yes.
Mm.
Kasi sa utak siya eh. Inaral siya sa utak, tapos yun ang epekto sa kanya ng pag-ibig.
Tama. Tsaka ano no, pag in love ka, di ba tama yung sinabi niya eh, yung kahit anong imperfections magiging perfect.
Butterflies in the stomach.
So kahit mabaho yung morning breath, kahit hindi pa naliligo,
Yes.
Mm.
mabango at malinis pa rin ang tingin mo sa
Tanggap mo lahat yun.
Kahit mabaho ang morning breath niya, tanggap niya.
kanila.
Ang hindi niya matatanggap, yung afternoon na mabaho pa din.
Kailangan na mag-dentist.
Tapos pa-evening na, parang tinanggap ko yan nung morning eh.
Kailangan natin.
Kasi syempre nabulok yan, napanis, natulog ka, wala kang ginawa.
Oo. Siyempre, wala pang bubog eh.
Yeah.
Pero yung afternoon na, tapos gabi na, eh, saan kamay ng Diyos ko kukunin ng pangunawa?
Sana maligo naman.
Yung morning breath mo, umextend hanggang evening.
Diba?
Extended.
Matatanggap mo na yun, ang baho ng whole day breath niya. Yung ganun.
<laughs>
Whole day breath.
Eh di syempre, kapag tapos na yung morning, tara sabay na tayo mag-toothbrush, di
Umabot sa sunset.
Oh,
ba?
Oo, iba yun.
yes. Ganon.